Grabe ang takot ng mga puppies ni Mama Fiona dito sa tiger. Pero in fairness, napaka-behave nilang linisan ng tenga, ha?
Wow!
For today nga ito mga puppies naman ni Mama Fiona ang bida. Since sabi nyo na may miss nyo na rin nga sila.
Pina
Pasok na rin nga sila ni Mother dito sa loob ng mansyon dahil nga sila naman ang i-groom for today.
Kasama
Sama pa nga nila dito ang napakakulit na si Brindel. O diba? Minsan talaga friends, friends sila. Pero madalas rin talaga ay enemies rin.
Actually,
Actually, mabait naman talaga si Brindel at magaling rin nga siya makapaglaro. Yun nga lang talaga minsan napipikon siya kaya naman nauuwi talaga sa away yung kulitan nila. Tapos ang madalas pa nga niyang kulitin na ito mga puppies ni Mama Fiona.
Tala.
Tapos sila pa din yung madalas niyang awayin. Eh napakaliliit pa naman ng mga yan at wala rin talagang gawa sa kanya.
Nya.
Tingnan nyo rin naman kasi talaga kung paano sila maglaro. Napakatindi rin naman kasi talaga. Pero sa totoo lang, hindi naman sila nagkakasakitan sa laro nilang ganyan.
And
Enjoy na enjoy rin naman ang mga to. Basta makapasok nga dito sa mansyon at tingnan nyo, ginuguna-guna nila at may pag-akyat pa sa second floor at dito sa tambayan. Pero alam nyo ba guys, napakaganda ng lahi nila at napakagagaling talaga kasi tingnan nyo, nakakaakyat sila dito kahit apakataas nitong akyatan na to dito sa tambayan.
Yan.
Kahit nga si Brindel, sabi ko sa inyo, nasa tambak ng basurahan noon natutulog nung maliliit pa sila since gusto niya palagi siyang nasa ibabaw.
Yan.
Feel ko nga talaga nasa lahi na nga nila yan.
Bow.
Anyways, ito na nga si Mother, may dala-dala nga siyang isang puppy dyan at dito sa paliguan ng ating pack member. Liliguan niya nga sana itong isang to nang ma-realize niya, ay Diyos ko, bagong turok nga pala ang mga ito lately.
Liligoan Li.
Napanood niyo naman sa vlog natin, diba guys, nung vinaksin nga sila ng lahatan at kasama nga sa pag-vaccine ito mga puppies ni Mama Fiona. Alam naman natin na after vaccine, five to seven days na bawal maligo, kaya ayan, balik sila sa pagkukulitan dito.
Na. To.
Tinakot-takot pa nga sila ni Kuya dito sa tiger na to at tingnan nyo, talagang takot nga sila.
Talagang
Nagsisitakbuhan rin nga sila papalayo nung inilalapit nga ni Kuya ay ang tiger na yan. Diyos ko, grabe ang mga bata, takot na takot talaga.
Ka.
Enjoy na enjoy naman si Kuya dyan. Mas natutuwa nga siya kasi kapag may ganitong natatakot. Pero feel ko nga si Brindel hindi naman siya takot at nakikigaya nga lang siya sa mga puppies kasi nilalapit-lapitan rin naman niya yung tiger. Itong isa nga na kay mother na puppy, ayan talaga nagtatago pa sa likod niya kapag natatakot nga dito kay tiger.
Eger.
O di ba, babing baby siya. Si Brindel, Diyos ko, paakyat-akyat siya kung saan-saan kahit sa mga lamesa at kahit nga sa ibabaw ng T V.
Siya.
Ay grabe, di ba, kung saan-saan na talaga nag-aakyat ang bata. Kitang-kita niyo naman talaga kung gaano namin din kamahal ang mga puppies na to. Kaya hanggang ngayon hindi ko pa rin maintindihan yung mga sinasabi na naman nandi-discriminate daw kami. Just because sa mga aspins na mga rescues natin ay nandito sa labas tapos nasa loob nga at air-conditioned ang ating mga fur babies na mga huskies.
Me.
Pero Diyos ko naman guys, alam niyo naman kasi ang mga huskies sanay kasi talaga sila sa malamig at yung mga ganito naman ay hindi talaga nila kinikerry ang lamig. Best example na nga dyan si Brindel na kapag nilalamig siya, nag-iiyak-iyak na talaga siya.
Big.
Kaya naman madalas rin siyang pinalalabas dito para kahit papaano ay maging okay at maging warm yung kanyang pakiramdam. Kita nyo rin naman mas masaya talaga si Brindel dito sa labas, pero syempre pinapasok pa rin natin siya sa loob kapag nga kailangan na niyang magpahinga.
Tapos
Tapos binibigyan na nga lang din natin siya ng time nga na makapaglaro-laro dito sa labas. Ito namang mga puppies ni Mama Fiona, kaya hindi natin sila pinapasok sa loob dahil nga po syempre ay pupunta na rin sila sa kani-kanilang mga family at Diyos ko, hindi rin naman talaga sila sanay sa loob naka-aircon.
Sabi
Sabi ko nga Diyos ko talaga yung mga nagko-comment na na gano'n yung totoong nandidiscriminate. Alam Yung feel nila, valid nila yung sinasabi nila. Parang valid yung sinasabi nila na gano'n na tayo na hindi discriminate dahil feel nila kada makikita nila na mga fur babies na magkasamang Aspins tsaka Husky, palagi na discriminate yung mga Aspins.
Tapos,
Tapos bida-bida na lang din talaga sila sa comment section, kaya gano'n. At meron din nga nagsabi pala na ipakapon nga daw natin lahat ng mga Aspins dito sa labas na pag-gala-gala. Yun talaga hindi namin kineri ni Mother kasi Diyos ko po guys, yung pakapon pa ba yung magawa namin, eh yung pagpapakain nga lang namin sa mga doggies eh napapabarangay na kami.
yun
Yung pagpapakapon pa ba, Diyos ko guys, may kanya-kanya rin kasing owners yung ibang mga doggies dito at talagang hindi naman sila talaga homeless. At nasa sa mga owners na rin po kasi talaga nila kung gusto nilang ipakapon yung kanilang mga fur babies or hindi, at hindi na po kami magdedesisyon nun.
at
Si Mama Fiona naman, kaya naman natin siya ipinakapon syempre dahil nga po wala naman nagmamay-ari kay Mama Fiona mismo.
si
Tapos nung maaksidente nga siya or nung hindi siya makalakad, sinuggest nyo rin nga na kahit, dahil andito na nga siya sa atin na ipakapon na rin natin siya.
mo siya
Malaking tulong din naman yun kasi nga syempre mapipigilan na nga po yung pagkalat talaga or pagdami ng population ng mga doggies na pagala-gala lang dito sa labas at wala naman talagang bahay or family.
and
Anyways, balik tayo dito sa video. Ayan, isa-isa nga pong nililinisan ni Mother itong mga puppies ni Mama Fiona ng kani-kanilang mga tenga at syempre pati na rin nga po si Brinde. Pero alam nyo ba, sobrang babait ng mga to at sabi ko nga, Diyos ko, dinaig-daig pa nga nila ang pack members natin.
pero
Kasi mga pack members natin, pahirapan talaga yung iba kung malinisan ng tenga kasi nagwawala talaga sila at ayaw nila. Pero itong mga to, tingnan nyo, ang babait nila kapag nililinisan ng tenga, halos hindi pa nga sila umiibo. Feel ko nga na-enjoy din nila kasi nga syempre napakasarap din talaga sa pakiramdam ng ganyang nililinisan ng tenga.
feel ko pag
Kakalinis rin nga pala ng tenga, inaalkoholan nga ni Mother ang mga paa nila para kahit papano ay malinisan na rin naman.
naka
Nakakaloka naman kasi yung dalawang puppies pumunta pa nga dito sa kwarto sa taas, tapos tingnan nyo kung saan sila sumuksok te, sa ilalim ng kama.
and
Enjoy na enjoy naman nila dyan at feel ko nga nagtatago sila dahil ayaw nila magpalinis ng tenga sa mother nila.
sinundo
Sinundo pa nga sila dyan ng Kuya Edmar niya, tapos pinababa nga sila para malinisan na rin nga sila ni mother. Sabi ko nga, sabi siguro ng puppy na to ay Diyos ko, hindi siya nakatakas talaga sa paglilinis ng tenga kahit nagtago na siya.
sabi ma
Mahalaga rin kasi talaga guys yung ganitong paglilinis ng tenga ng mga fur babies natin, mapa-aspins man yan or may lahi. Kasi nga syempre kapag nagdami talaga yung pinakadumi dyan sa tenga nila, magiging uncomfortable sila at talagang magkakamot na magkakamot or magpapagpag sila na magpapagpag. Alam niyo yung minsan naisip natin makuto yung mga fur babies natin kasi kamot sila ng kamot sa tenga, pero yun pala napakadumi lang talaga ng tenga nila.
ta
Tapos may tendency rin nga na mamaho talaga ang mga doggies kung hindi mo nga malilinisan yung tenga nila kasi yun yung nag- nag-uumpisa ng amoy, yung pinakadumi sa mga tenga nila. Alam nyo naman talagang once in a while ginagawa natin to sa mga fur babies natin, mapa-aspins man or mapa-husky.
la
Try nyo rin yan guys sa inyong mga fur babies, basta ingat-ingat lang tayo sa paglilinis ng tenga nila.
try kiss.